Hindi lang pangalan, kundi panata.
Sa kanto, sa eskwela, sa bawat komunidad, may kapatid kang makikita, naka-ngiti, matatag, tatlong paa sa sagisag, lakas, tapang, talino. Sa hirap at ginhawa, laging kasama mo. Tungkulin sa bayan, sa kapwa'y tumutulong, hindi lang sa salita, kundi sa gawa'y lumalaban, di umuurong. Di takot sa unos, di natitinag sa hamon, basta may layunin, kapatiran ay magpapatuloy. Tau Gamma Phi, pangalan mabangis, matatag. Tatak Triskelion, di mo basta matitinag. Tau Gamma Phi, hanggang dulo walang bitaw, panata sa dugo, kapatid ang paglilingkod umaapaw. May iba na titingin sa'yo, parang may duda, pero sa gawa mo makikita, iba ang kultura. Disiplina sa sarili, respeto sa kapatid, at sa laban ng buhay, laging nasa likod mo ang bilis. Handog serbisyo sa bata, sa matanda, sa lahat. Kung saan may pangangailangan, doon kami dapat. Bawal ang mahina ang loob, dito aangat. Tau Gamma Phi, pangalan na may bigat. Lakas, tapang, talino, tatlong paa sa mundo, isang direksyon. Tau Gamma Phi, Triskelion. Tau Gamma Phi, Tau Gamma Phi, pangalan mabangis, matatag. Tatak Triskelion, di mo basta matitinag. Tau Gamma Phi, hanggang dulo walang bitaw, panata sa dugo, kapatid ang paglilingkod umaapaw. Ang paglilingkod umaapaw.
Tau Gamma Phi, pangalan mabangis, matatag, Triskelion, di mo basta matitinag. Tau Gamma Phi, Triskelion.
Tau Gamma Phi, pangalan mabangis, matatag. Tatak Triskelion, di mo basta matitinag. Tau Gamma Phi, hanggang dulo walang bitaw, panata sa dugo, kapatid ang paglilingkod umaapaw. Tau Gamma Phi, Tau Gamma Phi, pangalan mabangis, matatag. Tatak Triskelion, di mo basta matitinag. Tau Gamma Phi, hanggang dulo walang bitaw, panata sa dugo, kapatid ang paglilingkod umaapaw. May iba na titingin sa'yo, parang may duda, pero sa gawa mo makikita, iba ang kultura. Disiplina sa sarili, respeto sa kapatid, at sa laban ng buhay, laging nasa likod mo ang bilis. Handog serbisyo sa bata, sa matanda, sa lahat. Kung saan may pangangailangan, doon kami dapat. Bawal ang mahina ang loob, dito aangat. Tau Gamma Phi.